Guys, tamang hakot kami ni Pare Munro. At kasama namin si Bulabog, oh. Bulabog, buhay ka, Bulabog. Yan. Guys, kasi tamang hakot kami ng panambak ngayon, mga idol. Kasi wala kaming mabili ngayon, tamang diskarte kami ngayon kasi ito, dito sa may Southville, mga idol. Tinawag kami kasi wala kaming mabili. Ito muna ang aming ano ngayon, diskarte, panambak.
Ayan, mga guys, naghahakot na sila, mga guys. Mga panambak. Baba. <laughs> Ayan na, mga guys, bababa na po. <laughs> Ano, <laughs> panambak. Yan, naghahakot sila. Yan na, boss. Papunta na dito. Naghahakot ng panambak. Stop.
Guys, oh, walang makalakal kaya nag-ano na lang kami ng panambak ngayon, mga idol, oh. Ayan. Dito namin tinatapon, oh. Ayan, oh. Boom.